Walumpu't pitong partisipante mula sa munisipalidad ng Sumisip at Tabuan Lasa sa probinsya ng Basilan ang dumalo sa dalawang araw na Lakbay Edukasyon sa probinsya ng Sarangani at A C E S Polytechnic College, Panabo City, Davao del Sur nitong ikasyam hanggang ikasampo ng Pebrero taong kasalukuyan. Unang tinungo ang Maribulan Elementary School sa probinsya ng Sarangani. Ang layunin ng study tour dito ay makakuha ng mga praktikal na aral, matutunan ang mga estratehiya at inisyatiba sa pagtuturo upang mapataas pa ang kalidad ng edukasyon sa kanilang mga eskwelahan sa Basilan. Kabilang sa partisipante ng Lakbay Aral ay ang limampung school heads, tatlong district supervisors at tatlumpu't apat na mga barangay captains. Buo ang tiwala ni Nuria Jamaldin, district supervisor ng North Sumisip, na ang Lakbay Aral na ito ay makakatulong sa kanila upang mas mapabuti pa ang sistema ng edukasyon sa kanilang lugar.
This will help a lot to the teachers in the field and of course to the pupils. Malaki. Malaki ang pagbabago, one hundred percent. Tumaas kasi ginagawa ko yung proseso, ginagawa ko yung strategies kung papaano madagdagan ang kaalaman at karunungan ng mga bata, lalo na rin ng mga guro. I would like to thank again and again to the Regional Governor Mujiv Hataman with the help of the Secretary of our department. Because of the such support, they really give us the freedom to come and see the best practices of Sarangani Division and Sarangani Province.
Tinungo naman ng mga partisipante ang A C E S Polytechnic College sa Panabo City para sa study tour patungkol sa organic farming na pinangunahan ni Assemblyman Haber Asarul ng probinsya ng Basilan at Alfadar Pajiji ng DepEd A R M M. Pagkatapos sa mga field study tours ay nagkaroon ng open forum at assessment sa Davao City noong ikasampo ng Pebrero na pinangunahan ni A R M M Governor Mujiv Hataman. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.